Kaya lang pina-renovation niya para yung mga bata makapag-aral ng komportable. Hindi sila nagsisiksikan.
Hmm, okay.
Hindi ito bangketa, hindi daanan ng sasakyan. Never na ginawang daanan to ng sasakyan. Inuuto nyo lahat ng tao. Pag nanalo na kayo, titirahin nyo yung mga tao.
Naku, yari na! Nangyari na nga ang inaantay. Nung pinunta natin, ito ang itsura ng barangay hall na nakatayo dito sa kalsada at sa bangketa na rin. Tama po, ito po ay kalsada. Pero tinayuan siya nito. Binigyan na pala ito ng notice, no? Pero itong makikita nyo ngayon, bagong-bago pa siya. So ngayon, nasayang na naman dahil giniba na. So ngayong araw, August four, ito ay pagsisimula na sa paggiba. So tignan natin ngayon ang pangyayari dito.
Kaya lang pina-renovation niya para yung mga bata makapag-aral ng komportable. Hindi sila nagsisiksikan.
Hmm, okay.
Hindi naman gaganyanin niya kundi kung ito dinadaanan pa rin. Palibasa, hindi na nga dinadaanan talaga ng sasakyan to, buhat pa noon. Dekada na, dinatnan ko na rito yan, ganyan na yan.
So, so ilang taon na tong barangay na to?
Dekada na yan, thirty-six years.
thirty-six.
July four, twenty twenty-five. Magandang umaga sa inyo, ha? O, eto. Eto, may nag-post nito. Ha? At tignan mo naman. Bukod sa sinakop ng bangketa, hindi pa nakontento. Kinurot pa ito, oh. Grabe, no? Ito, oh. Oh. Bukod sa bangketa, ha? Bukod sa bangketa, ha? Kinuha pa isang metro. Oh. Diba? Sinasayang nila yung pera ng taong bayan, eh, ha? Ah, ito, kaya na sinasabi ko lang sa inyo, ha? Hindi ako nagmamarunong, ha? Kaya lang, walang permit yan. Lahat ng barangay, wala ng permit eh. Oo. Asa ba si Chairman? Pwede ko mapakausap? Chairman, huwag ka na sumagot, pare. Ha? Kailangan ko kausap. Say mo lang. Say mo, ha? Ilang meron na yun?
Saan magigibaan na? Gibain na lahat. Bangketa.
Kailangan, ha?
Mawawalay na kami. Sila na Inuuto nyo lahat ng tao. Pag nanalo na kayo, titirahin nyo yung mga...
Yan.
Lahat ng barangay. Likutin nyo lahat. Wala.
Saka ilang barangay ang pumapasok dyan, no? Ilang barangay ang nakikinabang dyan. Kaya lang iniliwag ng konti para sa dami ng estudyante.
Kung sino na isang ruler at kalahati para sa mga paslit. May mga anak din kayo. Wala kayong pambayad sa private. Eto, walang bayad, pati gamit, walang bayad.
Tsaka yung sinasabing ginastos nito na gano'n, sino ba nagbigay ng quotation nun? Di ba D P W H? Oh, hindi si Congressman. D P W H ang nagpe-presyo niya kung paano. Gobyerno pa rin. Lahat ng nasa gobyerno, sila lahat yon. Mga magtatakbo lang na lang. Halikan yung puwet mo eh.
Ah, oo.
Presidente ka rin.
Ngayon, kung sasabihin na obstruction, pag yan po natibag, doon po magiging obstruction.
Hmm. Hmm.
Bakit kanyo? May mga bata po tayo nagde-daycare. Yung obstruction, papasok po yan, magiging obstruction yan sa mga bata nag-aaral. Eh, paano na po ngayon yan? To think, sir, yung mga pamangkin ko po, produkto po ng daycare na yan, mga I T student, dahil po sa libreng edu- edukasyon na inano po ng ating barangay.
Oh, lahat ng anak ko, lahat ng apo. Roselandam pa dati ang tawag sa daycare dyan. Tsaka yan, ang nagpagawa niyan, Lopez. Yan o yung green na yan.
Mga wala,
Lopez yan. Siyempre, pag may nakaupo ng bago, yun na ngayon yung ilalagay mo dahil magagalit yung nakaupo.
baka doon siya maging obstruction sa mga batang nag... Pero sir, nire-respeto ko po kung ano magiging desisyon.
Diba? O kaya nilagay, Congressman si Andy.
Ang hinihiling lang po namin, sana mapagbigyan po kami.
Kasi yun ay nakaupo. Tama po ba?
Sasabihin ko, hindi.
Alam ko naman may puso si Yorme.
Sasabihin ko yan pagka, oo.
Batang Tondo, Batang Maynila, hindi po, siguro pagka nakita po ni Yorme yan, baka mapagbigyan.
Diba? Bawang ang mauupo eh kayo, paano kung piliin nyo yung ilalagay dyan? Kasi pangit naman na ikaw na nakaupo,
Mabait naman po si Yorme,
Talagang mabait.
yung pa rin nagpagawa ang ilalagay.
di ba?
Oo, bibigyan kayo ng mas maganda.
Sana nga po, opo, sana nga po, oo, yun lang po.
Bibigyan kayo mas maganda. Oo, sigurado yan. Mas maganda, mas maayos.
Ilang chairman na po.
Tsaka baka mamaya, bigyan pa ng aircon.
May nagdagdag, may nag-ano.
Diba? Hindi, pare, ito ha.
Yun naman talagang plano.
Hindi, ito, tatapatin kita.
Sige po.
Ha? Nakita mo ba yung barangay na, oh, nakita mo yung sitwasyon doon sa Almario.
Nakita ko po. Nakita ko po. Opo, nakita ko.
Diba? Kawawa, diba? Kawawa, tayo mo na.
Pero,
Kawawa yung estudyante. Tama, mali?
tama.
Tama.
Mm.
Pero kung yung perang yon nilagay doon sa mga sa eskwelahan, pinaglalagyan ng mga aircon,
Tsaka ito,
Oh.
natuwa yung mga magulang.
kaya walang
Oo nga po.
Natuwa yung mga estudyante, pati teacher.
Sir, nanginginig ka.
Hindi, hindi yung ano, yung sinasabi mo, dahil sa may puso si Mayor, eh, ginawa niya ng ano.
<laughs> Oo. Opo. Oo. Mm. Pero sir, ito po uli.
Oo. Mm.
Halimbawa po, pero wag naman.
Oo. Oo.
Doon po tayo sa wag tibagin. Eh di ba oh, sabi, napondohan. Oh. Let's choose the lesser evil. Nandiyan na po eh. Eh di, gamitin na lang po natin, kagaya po ng apat na, na chairman na nagdaan.
naman na kaya alam ko.
Chairman Hapon Reyes, Chairman Marcelo Tomas. Yung isa ko, yung isa pong nagdaan, kumpare ko pa ho, si Chairman Michael Victoriano. And yet, nandyan naman po, di ba po?
Tayo natin. Tayo lang natin, ha.
Mayor, Mayor ah, Congressman Jim Lopez. Kaya nga ako nakakalungkot, bakit, bakit po biglang ngayon naging obstruction siya. Ulitin ko, magiging obstruction po yan dahil sa mga bata nag-aaral.
Eh, hindi, tanong ko lang ha, sir.
Opo, sige po.
Hindi kasi dapat si chairman kausap ko eh, ha?
Hindi, kasi po mas maganda po marinig po ng mga...
Oo. Ah, sige. Hindi, ang tanong ko, kasi yan, tinayo, may permit po ba?
Opo. Opo. Eh, teka lang po. Sa, opo.
Hindi, ang tanong ko, may permit po.
Eh, sa bagay na po na yan, ang, ang, siguro, ang, opo.
Oh. Kaya nga, kaya ang masaka makakasagot niya, chairman, di ba?
Oo, pero ito lang po, di ba usually naman, ah, pagka mga ganyang gobyerno, di ba, excuse naman po yan.
Kasi, alam mo pare, hindi, ta, to, hindi, ito na lang. Hintayin na lang natin chairman. Siya na lang ang makakasagot niyan eh.
Hindi, kasi
Ulit, ah, magandang umaga. Nandito na tayo sa barangay two zero eight ngayon. Doon sa Rizal Avenue yung kabila kabayan na. So kamakailan lang nung uh, napunta natin to, eh di ba pinakita ko sa inyo itong barangay hall na nakatayo. Ito matindi, dito pala sa area na to, ginawa na siyang basketballan. And then dyan, yung tinaasan yata itong ano, kalsada. Ito original talaga nito kabayan, kalsada talaga yan. At uh, makikita mo yung obstruction dito na ano, kinain talaga. Ayan mo. Nandito. Oh. Dinikit na lang siya sa kanya bahay. Oh. Kanya kataas, ito mayroon pang basketballan dyan. Oh. So ngayon mukhang parang kanya yata, ito na yung wawasakan ta. Ayan oh.
Tambunding, galing po sa barangay ng two oh six, Dinalupihan, sa Solis, sa Anacleto. Hindi lang ho barangay two oh eight ang nakikinabang dyan. Marami yung bata nag-aaral dyan. Eh, kung gigibahin, wala naman yung problema. Sabi nyo nga, eh, di ba kayo mga vlogger? Susunod tayo lahat sa utos. Sunod lang po tayo sa utos. Yan lang po. Asan yung general natin, general?
Oy!
Sukatan mo na.
Ha?
Sukatan mo na.
Hindi, nasukatan ko na eh.
Ha?
Nasukatan ko na.
Sukatan mo rin yung iba.
Oo, na, nakita mo yung ano, okay?
Oo.
Yung sabi, hindi.
Kasi yung mga tao naghihimutok dyan, kasi yung nagre-reklamo, alam na alam nila. Eh yung nagre-reklamo,
Mamaya na lang. Hintayin ko muna si Engineer Bulanon. Okay, ha?
yung nagre-reklamo, ano yata, ni, ano yan eh, City ad yun eh.
Hintayin ko lang si ano, si Engineer Bulanon, ha? Pero, hindi, ito, uh, para may idea ka lang, okay?
Opo.
Nakita mo naman yung mga barangay na ito, may pag-uusap na barangay dito, tsaka ang City of Manila.
Opo.
Ha? O, kaya, o, kaya ito, ah, tatanggalin natin. Tsaka ito, in additional na nilang yan, oh, additional yan eh. Ah. Kung titingnan nyo ron, oh, sobra-sobra na.
Unahin nilang kano, gigibain. Malapit sa kanto kalsada.
Grabe pala, no? Parang bagong gawa lang, no? Di pa napinturahan. Bagong gawa lang, wasak agad. Tagal to. Parang kwan dito, parang sa Alonso rin. Siguro bago matapos to, naka...
Like. Tapos, siyempre, nag-like kayo, subscribe nyo na rin. Di ba? Para masaya.